So yun guys, ito na nga yung susunod na araw sa nakaraan kong content yon. Ngayon lang ako nakapag-upload. Ito na nga pala guys, ito yung pangalawang content ko na kadugsong nung una kong vlog na paglilinis ng bahay sa lilipatan namin. Ngayon naman araw na to ay ayan, nililinis ko na nga yung mga ibang gamit. Dadalhin na namin doon. Utay-utay na namin paghakot. Kaya unti-unti ko na rin nililinis yung iba. Yun nga pala guys, wala kaming naarkilang sasakyan. Ang maghahakot nga pala guys, yung ano yun yung may-ari ng boarding house namin na may ano, na may sasakyan, siya na daw magdadrive. Tulungan na lang kami sa paghahakot. Medyo konti lang naman yung gamit namin, medyo mabibigat lang yung iba.
2,000 years later.
Yun guys, pangalawang season ng aming vlog yan. Nandito na ulit kami, bumalik na ulit kami para pinturahan yung ibang pipinturahan namin na gusto namin mas klaro yung kulay. Yan, kaya bumili na rin kami ng pintura para kami na mismo magkukulay. Yan. Bumili kami ng gray at saka bumili kami ng white. Yan, pipinturahan namin yung iba para ano, mas maganda. Yun, kahit nagbo-board lang kayo, dapat pinapahalagahan niyo yung titiran nyo. Siyempre, kayo titira dyan. Gawin yung parang sa inyo. Mahalin nyo para mas maganda. Tama? Yun guys, magpipintura muna ako. Tapos na siya magpagpag. Siya sa bintana, ako sa mga ganun. Tulad nyo, may lumot na. Pipinturahan natin yung ano. Papakita ko sa inyo. Tsaka ilalim. Yan guys, ito na nga, magsisimula na nga ako. Hinalo ko na yung thinner at saka yung puting pintura. Pero inuna ko yung gagamitin niya kasi siya daw muna sa mauna at doon siya sa labas. Yan nga, napakasipag naman yung babae yan. Kaya napakaswerte ko dyan eh. Kaya mahal na mahal kita eh. Love na love ko yan. I love you, Mamwa.
Ewan ko pa sa ano.
Guys, yan, pinano na guys. Natapos ko na. Hindi na inabot ng pintura at ano. Hindi na inabot na. Yan guys, oh. Hindi na inabot kasi konti lang yung ano. Hindi ko natansya. Konti lang yung nabili namin. Kaya hanggang dyan na lang muna yung pininturahan ko. Tapos yun, yung mga konting brown dito. Pininturahan na lang namin. Yan. Pero napakalinis na. Maghahakot na lang kami ng gamit. Yan. Oh, pagod. Yan, yung isang pintura. Yung isang pinturang gray. Hindi naman gray yung ano namin. Kaya hindi namin napinturahan yung grills.
Kasi ano, ibang kulay. Bibili na lang kami brown. Tsaka namin tara. Alis na ulit kami. Kakain na. Nagugutom, anong oras na. Let's go. Susunod na lang ulit.
Later.
So yun guys, ito susunod na araw. Nandito na nga yung mga gamit namin. Nahakot na namin doon sa sasakyan ni Kuya. Salamat. Maraming maraming salamat sa iyo, Kuya Nash. Let's go. Yan, nandito na rin yung ref. Tsaka yung washing nasa labas. Yun guys, salamat dun sa, ito, yung may-ari nga. Salamat kasi siya nag-drive ng sasakyan niya. Pinag-drive kami, tinulungan kami maghakot. Yun lang guys, maglilinis muna kami at ayusin namin yung mga gamit namin. Para paglipat namin maayos na. Bumili na rin kami ng ibang ilaw. Yun lang guys, teka lang. Yun guys, bumili na rin kami ng hose para sa kakala namin. Ano, kakabit namin to. So yun guys, ito na nga pala, bumili nga pala nga kami ng hose. Pa kasi wala kaming hose dun sa ano, dun sa kalan. Tapos bumili na rin kami na itong makintab na patungan. Ito ata yung uso ngayon, yung double purpose na siya na makintab ata. Ay, stainless ata to. Hindi ko lang alam. Pero double purpose na siya kung malaki man ang isasalang nyo. Kaya mga naalog-alog na yan, pwede nyo siyang ibuka para sa mas malaking isasalang nyo. Pag maliit, pwede rin naman. Mapapalitan din naman siya. Kaya ito yung kinuha namin. Mukha pating stainless pa. Para mas maganda kasi pag stainless, hindi nakakalawangin. Kaysa dun sa itim, hindi mo pansin yung dumi. Mas maganda yung makintab syempre. Mukha laging malinis. Kaya yan, sinabi ko sa kanya, punasan niya na at tapusin niya na. At ilalagay ko na yung hose para ma-prepare na namin yung ibang gamit pati na hindi pa namin naaayos. Yan guys, ito nga pala yung labas namin. Nakasyang-kasya yung motor ko. May parkingan na ako. Tapos yan yung mga halaman kong galing kay mama. Kumuha kaming konti. Tsaka yung gasol namin kulay blue. Wala pa nga palang laman yan kasi papalitan namin ng ibang kulay yan kasi hindi na uso yan dito.
Yung tulong ng kuya. Ano ko? Ayun, oh.
Yun guys, habang piniprepare ko nga yung hose doon sa burner, yan, shoutout ko lang yung nagbigay na itong burner na tropa kong si Paps Kiko TV. Follow nyo na guys, isa rin siyang small content creator.
Ano? Sagad na ba? Hindi pa. Hindi pa sagad oh. Petty. Pambili, mahal pala yun eh. Mahal ko. Ba't mahal yun? Ay, mabigat. Pwede yung
So yun guys, dito na nga pala magtatapos ang aking video. And then papakita ko na yung mga susunod. Pero dito na talaga magtatapos to kasi medyo naayos na naman namin yung mga gamit. Kaya subaybayan nyo na lang ako sa mga susunod kong vlog dito sa bago namin bahay. Yung mga araw-araw kong pagbablog, araw-araw namin mga gagawin sa buhay na gustong gusto ko lang ikwento sa inyo para malay mo may solid tayong supporters na naimpluwensya natin sa magagandang bagay, lalo na sa mga pamumuhay bilang pamilyado, tapos sa mga basta yung mga
Pero at least magagamit siya. Guys, diba? Ito, tapos ito ano na lang. Guys, tangke na lang bibilang namin tangke. Let's go!
Tomorrow.
Guys, yung maliliit na ano, hakutin namin. Guys, naka-grocery na rin sila ng kaunti. Ayan, tapos wala pa kaming ibang patungan. Yung utay-utay lang guys, nakakapagod eh. Tapos yung TV at saka kama, hakutin pa namin mamaya. Guys, nalagyan ko na ng ano, nalagyan ko na ng tangke. Ay, ng gasol nga. Ayan. Yun, okay. Goods. Goods.